Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa ikalabing isa ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, ang enerhiya sa iyong paligid ay nagbibigay sa iyo ng inspirasyon upang tuklasin ang mga bagong posibilidad, Gemini. Ang iyong likas na kasabikan sa paggalugad ng mundo ay muling nag-aalab, nagpapaalala sa iyo na kahit ang pinakamaliit na paglalakbay ay maaaring magdala ng hindi masukat na kasiyahan. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, mayroong isang hindi inaasahang sorpresa na naghihintay, isang bagay na maaaring magbigay ng bagong pananaw sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng pagbubukas ng iyong isipan sa mga posibilidad, nagkakaroon ka ng pagkakataong maranasan ang kagandahan ng hindi inaasahan. Ang buhay ay isang walang katapusang paglalakbay ng pagtuklas, at ngayong araw, ikaw ay hinahamon na yakapin ito ng buong tapang at sigasig. Ang iyong pagkamausisa ay isang biyaya, ito ang nagtutulak sa iyo upang patuloy na matuto at lumago. Huwag matakot sa mga hindi mo pa alam, sapagkat ang bawat bagong kaalaman ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pangunawa sa iyong sarili at sa mundo. Habang dumadaloy ang araw, subukan mong pagnilayan kung paano nakakaapekto ang iyong pagiging mapanuri at matalino sa iyong pakikitungo sa iba. Ang iyong kakayahang maging maingat sa maliliit na detalye ay maaaring maging isang napakalakas na kasangkapan sa pagpapalalim ng iyong koneksyon sa mga taong nasa paligid mo. Kapag naglaan ka ng oras upang makinig ng tunay, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon na makita ang mundo mula sa perspektibo ng iba. Sa pamamagitan ng ganitong paraan, hindi lamang ikaw natututo mula sa kanila, kundi nakapagbibigay ka rin ng inspirasyon at pag-unawa. Ang pagbibigay pansin sa mga emosyon ng iba ay maaaring magdulot ng mas matibay na relasyon, dahil ipinapakita nito na ikaw ay tunay na nagmamalasakit at bukas sa pakikipag-ugnayan. Mahalaga rin na huwag kalimutan ang iyong sariling emosyon.
Habang iniintindi mo ang damdamin ng iba, tiyakin mong binibigyan mo rin ng oras at halaga ang iyong sariling nararamdaman. Ang balanse sa pagitan ng pagbibigay ng oras sa iba at sa sarili ay mahalaga upang mapanatili ang kalinawan ng isipan at katahimikan ng puso. Ang presensya ng buwan sa ilalim ng Leo ay isang paanyaya upang ipahayag ang iyong tunay na damdamin. Ang araw na ito ay hindi para sa pagtatago ng nararamdaman kundi isang pagkakataon upang maging tapat sa iyong sarili at sa iba. Kapag pinili mong ipakita ang iyong emosyon ng buong tapang, maaari mong maranasan ang isang mas malalim at makahulugang koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang pagiging bukas ay maaaring nakakatakot sa una, ngunit ito ay isang paraan upang palakasin ang tiwala at pag-unawa sa pagitan mo at ng iba. Tandaan mo, Gemini, na ang pagiging totoo sa iyong sarili ay isang anyo ng lakas, at hindi mo kailangang itago ang iyong damdamin upang mapanatili ang imahe ng pagiging matatag. Sa katunayan, mas lalo kang nagiging makapangyarihan kapag pinili mong ipahayag ang iyong nararamdaman ng buong tapang at sinseridad. Hindi lahat ng tao ay may kakayahang maging tapat sa kanilang emosyon, kaya't ito ay isang bihirang katangiang dapat mong ipagmalaki. Sa pamamagitan ng pagpapahayag ng iyong tunay na damdamin, binibigyan mo rin ang iba ng pahintulot na maging totoo sa kanilang sarili, lumilikha ng isang mas bukas at suportadong kapaligiran. Ngayong araw, maaaring magkaroon ka ng pagkakataong magplano ng isang espesyal na kaganapan para sa isang mahalagang tao sa iyong buhay. Isang simpleng pagtitipon o isang mas personal na pagdiriwang ang maaaring maging daan upang mapalalim ang iyong relasyon sa kanila. Ang pagbabahagi ng masasayang sandali ay hindi lamang nagpapalakas ng ugnayan, kundi nag-iwan din ng mga hindi malilimutang alaala. Huwag kang matakot maging malikhain sa pagpaplano, ang mahalaga ay ang intensyon at ang init ng iyong puso na ipinararating sa iyong mga mahal sa buhay. Sa paggawa ng ganitong mga hakbang, ipinapakita mong pinapahalagahan mo ang inyong pagsasama at nagpapalakas ng diwa ng pagmamahal at pagkakaibigan. Ang simpleng pagkakaroon ng oras upang makasama ang isang mahal sa buhay, kahit sa isang tahimik at simpleng paraan, ay may malaking epekto. Ang mga koneksyon ay lumalalim hindi lamang sa pamamagitan ng malalaking kilos, kundi lalo na sa pamamagitan ng maliliit, ngunit makabuluhang sandali ng pagiging magkasama. Para sa iyong maswerteng elemento sa araw na ito, subukan mong isuot o palibutan ang iyong sarili ng kulay asul at kahel.
Ang asul ay sumisimbolo ng katahimikan, kaliwanagan ng isipan, at komunikasyon, habang ang kahel ay nagdadala ng enerhiya ng kasiyahan, pagkamalikhain, at positibong pananaw. Ang iyong maswerteng numero ay dalawa, labing isa, at tatlumpu. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon o gabay sa iyong araw. Ang mga kulay at numero ay may kani-kanyang enerhiya na maaaring makatulong sa iyong pagpapasya at pagharap sa hamon ng araw. Ang pagsusuot ng asul ay maaaring makatulong sa iyo upang magkaroon ng kalinawan sa isipan, habang ang kahel ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na enerhiya at sigla upang harapin ang anumang pagsubok na darating. Para sa iyong maswerteng gawain, subukan mong gawin ang isang bagay na magpapalawak ng iyong kaalaman o karanasan. Maaaring ito ay pagbabasa ng isang bagong libro, pagsisimula ng isang bagong proyekto, o pakikilahok sa isang masayang aktibidad kasama ang mga kaibigan. Ang araw na ito ay isang paanyaya upang yakapin ang bagong kaalaman at pag-unlad, kaya huwag mong hayaang lumipas ito nang hindi mo natutuklasan ang mga bagay na maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon at kasiyahan. Ang patuloy na pagkatuto ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay, at ang bawat bagong kaalaman na iyong makukuha ay maaaring maging susi sa mas malaking tagumpay sa hinaharap. Ang iyong kuryosidad at sigasig ay mga katangiang magdadala sa iyo ng mas maraming oportunidad, kaya't gamitin mo ang mga ito upang mas lalong mapaunlad ang iyong sarili at ang iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan ang mga natutunan mong aral. Ano ang mga bagong bagay na iyong nadiskubre tungkol sa iyong sarili? Ano ang mga sandali na nagdulot ng saya at inspirasyon sa iyo? Ano ang mga hakbang na ginawa mo upang lumago at lumawak ang iyong pananaw? Yakapin mo ang mga aral ng araw na ito at gamitin ang mga ito bilang inspirasyon para sa hinaharap. Tandaan, Gemini, na ikaw ay isang taong may likas na kakayahang magdala ng liwanag sa mundo sa pamamagitan ng iyong talino, sigla, at positibong enerhiya. Sa bawat paglalakbay, sa bawat koneksyon, at sa bawat bagong kaalaman na iyong natatamo, ikaw ay patuloy na lumalago. Ipagmalaki mo ang iyong sarili at ipagdiwang mo ang iyong paglalakbay, sapagkat ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang maging mas mabuti at mas makabuluhan ang iyong buhay.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.